Hi guys! Magandang hapon po sa inyo. Ngayon, kakatapos lang po ng palaro namin sa nanay, sa tatay, sa kids. Dahil medyo may katagalan na rito siguro, mga 3 to 4 days na itong sponsor sa akin na meron tayong bibigyan na tatlong tao. Isang nanay, tsaka dalawang kids. So pupunta na natin yon sa isang video lang, gagawin natin mismo yan ngayon para mapanood na rin ng sponsors natin. Ang unang nanay na bibigyan natin, pupunta tayo dito sa park dito. Tara. Yan guys, nandito na tayo sa bahay nila Nanay Mads. Yan, Nanay, sa tingin mo Nanay, good news or bad news?
Sana po good news.
<laughs> Okay, kapag ka pumunta naman ako sa mga bahay-bahay, alam na nila yon. Good news naman. So, Nanay, hindi ko na ito patatagalin dahil meron pa tayong bibigyan ng dalawang bata sa party doon. Pero, Nanay, nakakatuwa dahil makaka-receive na naman si Nanay ng cash galing po kay Ma'am Rhea na isa pong OFW. Grabe, hindi ko lubos akalain na halos ano na yung parang sunod-sunod yung mga natatanggap nilang blessing. Tatanungin ko si Nanay siguro kung aanin niya na naman yung marireceive niya ngayon. So Nanay, si Ma'am Rhea po ay nagpadala po siya ng 2,500, pero yung 1,000 po doon sa isang bata po yon at kay Nanay ay 1,500 pesos. O, Nanay, 1,500 pesos. Galing yan sa mahal nating sponsors na si Ma'am Rhea. Ano kayo masasabi ni Nanay?
Ma'am Rhea, yung mga pangyayaring ganito po, hindi po namin to inaasahan. Lalong-lalo na po sa amin dito sa probinsya. Ma'am, napakalaking tulong na po ito bilang isang nanay na nasa bahay lang. Maraming maraming salamat po sa pinabot niyong cash para sa akin. Napakalaking tulong na po ito pambili ko ng gamot. Ma'am, maraming maraming salamat po talaga. Bilang OFW dyan sa ibang bansa, napakahirap po kumita ng pera. Pero naisipan niyo pa rin po akong bigyan at tumulong. Ma'am, maraming maraming salamat po ulit. Ingat po lagi.
Okay, Nanay. Oh, si Nanay, di ba? Nadugtungan na naman yung panggamot ni Nanay o kaya yung buhay niya, di ba? Malaking tulong talaga kay Nanay. At sinasabi ko naman lagi na kapag dito kila Nanay, yung asawa po niya very hardworking, kaya hindi naman po pinapabayaan si Nanay. Kahit na gano'n naman kahirap ang buhay, iniraraos pa rin sila ng kanilang asawa. So yan, kay Ma'am Rhea, napakalaking tulong po ito sa kanila. Talagang hindi ko rin po lubos akalain na isa po kami, isa po si Nanay sa mabibigyan po ninyo ng cash. At hindi lang yan, hindi pa magtatapos dyan dahil meron pa tayong dalawang bata, pero yung isang bata ay sponsors pa rin ni Ma'am Rhea. Puntahan na natin ngayon, okay? Tara, Nanay, bye-bye.
Bye-bye.
Okay, yan guys, nandito na tayo sa pangalawang bibigyan po ni Ma'am Rhea. 2,500 kasi yung binigay niya lahat, yung 1,500 doon at dito naman yung natitira. So, puntahan natin.
Okay. Ito po, yung batang to, hindi nyo masyadong kilala pa or ano. Hindi pa kasi siya lagi sa palaro natin, pero ngayon makikita nyo ulit siya. Ayun, nanay. Opo. Halika.
Hello.
Oh, hello, hello. Nanay, dito. Dito tayo. Nanay, pwede dito na lang kami sa labas kasi medyo madilim na dun sa loob. Okay, Saldi, halika. Good news. Okay, Saldi, yung bagong players namin. At halika, nanay. Yan. Yung unang nabigyan natin doon, galing kay Ma'am Rhea na 1,500. Si Nanay Mads. Ngayon naman, yung 1,000 pesos naman ay para kay Saldi. 1,000 pesos para sa'yo. Okay. Nanay, tanungin kita, saan kaya, ano kaya maibibili natin sa 1,000 pesos? Kasi sabi naman ng sponsors, sa gamit daw ni Saldi. Okay. Sa tingin mo, ano kaya mabibili natin para kay Saldi?
Pambili ko na lang ng damit niya, sir.
Ah, pambili na lang ng damit. Okay. So, nanay, pagbalik ko dito, dapat may bagong damit na si Saldi at pipicturan ko. Ano, nanay?
Sige.
Okay. Samahan mo na rin ang short o kaya ano, nanay? O kaya pantalon para sa sunod na pasukan niya, ano?
Oh, sir. Pasukan.
Okay, nanay. Gaano kasaya na bago pa lang si Saldi pero may marami na siyang ano, sunod-sunod din yung blessing. At nanay, masaya ka ba, nanay?
Oo, sir.
Masaya? Parang hindi naman. Masaya ka, nanay?
Masayang masaya, sir.
Oh, isigaw, masaya ka, nanay?
Masayang masaya, sir.
Oh, masaya, siyempre. Sino ba naman na hindi masaya kasi mabibilhan ni nanay ng bagong damit yung anak niya? Kasi siguro kapag gamitin nila yung savings nila, ano, at least may panglalaanan yun, pwede pa sa bigas nyo, di ba, nanay?
Opo, sir.
Okay. Okay, nanay, ano masasabi mo kay Ma'am Rhea?
Maraming maraming salamat po, Ma'am Rhea, sa pinadala niyo sa anak ko kahit bago lang po siya sa kay Dei Explorer po.
Oh. Oh, okay.
Maraming maraming salamat, ma'am.
Ikaw nga, anak, anong masabi mo kay ano, sa sponsors mo kay Ma'am Rhea?
Maraming maraming salamat po, ma'am. Malaking tulong na po ito para sa gamit ko. Mag-ingat po kayo lagi dyan.
Ah, okay. Yan. Kay Ma'am Rhea, napakalaking tulong yan dito sa kanila. At sobrang ano, nakakatuwa kasi si Saldi, hindi man siya matagal pa sa palaro namin, pero kahit papano sinasama na natin siya kasi alam ko mas makakatulong at makakatulong nga talaga sa kanila yung mga pang-araw-araw na papremyo para kapag may mga masave sila, pwedeng pambaon ni Saldi, ano nanay, sa mga susunod na buwan o sa susunod na pasukan.
Opo, sir. Oh.
Anong grade na siya, nanay, sa sunod?
Grade 7, sir.
Grade 7, first year. Okay, so pagkatapos ng video namin dito, ay meron pa kaming isang bata na pupuntahan na which is iba naman po yung sponsor niya, pero kilalang kilala niyo po kung sinong bata ito. So tara, magbabay muna tayo kay Ma'am Rhea. Bye-bye, Ma'am Rhea.
Bye-bye.
Okay. Punta naman tayo sa isang bata na Sabi, kilalang kilala niyo to guys. Alam ko. Let's go. Okay guys, ang bahay nila Saldi, yun lang. Tapos, walang ilang step lang. Nandito na tayo sa isang bata na sabi ko nga, iba, iba po yung nag-sponsor sa kanya, hindi po si Ma'am Rhea. Yun po ay isang followers natin. Fans nga po niya si ano, yan, idol niya po si Shing. Hindi lang po siya bago na nag-sponsor sa kanila. Siguro third time na po siguro ito. So tara dito. Tatay, nanay, tao po. Ah, okay. Nanay, dito na lang tayo sa labas. At meron tayong bad news. Ay, bad news, nanay, kasi...
Magandang hapon, sir.
Ah, okay. Magandang hapon, tatay. Ito, nanay. Wala eh, wala. Bad news, nanay. Wala eh.
Sir.
Hindi. Ah, nanay. Good news. Okay. At ako na po yung humihingi ng pasensya doon po sa nagbigay nito dahil medyo late talaga. Dahil ang gusto po ng sponsors natin ay dapat po sa birthday ni Shing. Pero alam ko, naiintindihan ni nanay kasi natapos na po kami na nagpalaro gabi na, ano nanay?
Oo, sir.
Okay, eh gusto ko naman po na makita lahat ng mga sponsors, ng mga viewers natin na naiabot natin talaga ng tama kay Shing. Kasi gusto ko naman po na mag-thank you din ako at mag-thank you din siguro sila sa sponsors natin. Ang kay Shing, ito po, pa-birthday po ito ng isang followers natin from Nueva Ecija. Nanay, second, third time na siguro ito nanay, ano, yung taga Nueva Ecija, di ba?
Pangalawa.
Ay, pangalawa. Okay, yan. Oh, so, nanay, ibibigay natin kay Shing dahil birthday niya dati, meron ka daw 1,000 pesos. Ano masasabi mo kay ma'am?
Maraming maraming salamat po, ma'am, sa binigay niyo po sa akin. Malaking tulong po ito sa mga gastusin po namin sa bahay.
Oh, okay. Yes, thank you, thank you. Total, nandito rin po pala si tatay. Ano kaya masasabi ni tatay? Sunod-sunod yung mga blessing na nare-receive ni Shing.
Ma'am, maraming maraming salamat sa binigay nyo kay Sheng na 1,000 sa pa-birthday nyo.
Okay.
Sana ma'am, mag-ingat kayo palagi dyan para mas marami pa kayong matulungan.
Nanay, nandito naman si nanay. Ano masasabi mo nanay kay ma'am na nasa Nueva Ecija?
Ma'am, maraming maraming salamat po sa pa-birthday niyo po kay Sheng at saka yung nakaraang po kay Ana po.
Oh, okay.
Malaking tulong po to, ma'am. Pambili po namin ng mga damit po niya sa pasukan po. Mag-ingat po kayo dyan, ma'am. Maraming maraming salamat po.
Ah, okay. Thank you, nanay. Thank you, tatay. Thank you, Shing.
Oo, sir.
At syempre say kay Lola. So, para po kay ma'am na nasa Nueva Ecija kasi ayaw po niya information yung kanya pangalan niya as a privacy nga po. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagbigay ng blessing sa mga bata, lalo-lalo na kay Shing, kay Ana. Grabe, sobrang nakaka-overwhelm, nakakatuwa lang dahil Biruin nyo po, napakasimple lang po ng ginagawa namin dito. Napakasimple lang po ng mga vlog namin. Hindi pa po kami mga sikat, pero isa po kami sa ano, napaabutan nyo po ng blessing. At ako po ay sobrang natutuwa, lalong-lalo na para sa mga bata. Dahil alam ko talaga na kapag mapupunta sa mga bata yan at kila nanay, ay alam ko, bibili nila na kung ano man yung dapat at sa tamang paraan. Kaya natutuwa ako dahil masaya na naman sila sa ano, blessing na dumating po sa kanila. So guys, hanggang dito na lang po yung video namin. At nanay, tatay, kakatapos na natin nagpalaro. Ano, Cheng, ano?
Oo, sir.
Kaya medyo pagod pa kami pero talagang gusto ko na maibigay kay Shing yung para sa birthday niya. Pero late man, pero ang importante, nandyan na. Ano, nanay? At maisave naman nila yan.
Yes, sir.
So hanggang dito na lang po yung video namin. At insert ko pala syempre si Auntie. Sana nasa mabuting kalagayan, Auntie. At sana gumaling na po yung kung ano man yung sakit mo ngayon, Auntie. Alam ko medyo mahirap para sa'yo dahil grabe, gusto ko lang pong sabihin sa inyong lahat na yung main sponsors po namin na si Auntie ay kahit papano, kahit na sobrang pagod niya, kahit may nararamdaman po siya, pero napaka dami niyang surprise para sa amin. Hindi ko na po sasabihin pero grabe. Sobra kapag nagsasabi sa akin si Auntie at nakakatawag ko siya kung nasan siya. Grabe, parang alam nyo guys, parang tumataas yung balahibo ko kasi alam nyo kung bakit na dapat hindi niya ginagawa. Kasi syempre alam ko mas marami pa sanang mas importante pero inuuna niya kami. Ganon ka-support si Auntie sa atin. Kaya mahal na mahal namin si Auntie ng sobra.
Salamat, ante.
Hindi lang po sa binibigay po niyang pera o kaya sa gamit, dahil po sa suporta niya. At alam ko, nandyan si Auntie lagi para sa amin. So Auntie, I love you. Mag-ingat ka po palagi dyan. Kay Ma'am Rhea, kay Ma'am na nasa Nueva Ecija, I love you po. Mahal na mahal po namin kayo.
Thank you po.
Bye-bye!